One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay fresh katulad ng Mama Sam ninyo ngayong araw ng Friday. So, happy Friday sa inyong lahat. Nakakaloka ang bilis ng araw, no? So, kung ako naman, ano ba ang ginawa ko today? Siyempre masaya ako kasi last day na ng mga bata kanina. Nakakaloka. Medyo nakakapagod pero masaya kasi alam mo yon, sa Monday wala na sila. Hindi maingay sa school, tahimik. Tapos kahit pumasok ka ng late, okay lang. Hindi mo kailangan gumising ng alas 4:30 ng madaling <laughs> araw para lang sa mga ano, alam mo yun, yung para lang hindi ka malate. So, okay lang kasi dumating ka sa school ng 8 or 9, ganon. At eto nga, syempre, kanina si PE teacher, ang lambing-lambing niya sa akin kanina, naloka ako. Kasi pinagluto niya ako ng paborito kong sardinas. Ang sinarapan niya pa ng bonggang-bongga. Ewan ko ba doon, minsan may toyo yun. Minsan, ang lambing-lambing niya. Minsan naman parang, alam mo yun, wala siyang sa mood. Ganon. Anyway, ang importante ay close kaming dalawa. Di ba, Christine Ann Perez? So, yun. So, shout out naman sa laging nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo dito syempre sa channel ko. Kaya naman, guys, marami tayong pag-uusapan ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga tatalakayin natin ngayon. So, guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Ang Miss Grand at Miss World ay dapat bang umalis na sa poder ni Arnold Figuerpia? <laughs> To be honest, na-appreciate ko naman siya, si Mr. Arnold, kung paano siya nagpapatakbo ng pageant. Kaya lang kasi parang feeling ko, hindi niya alam kung ano yung eksaktong hinahanap ng international pageant, kaya lumalagpak yung mga girls natin. Charot!
So, yon. So, siya yung sisisihin ko dahil siya yung national director. Dapat kasi yung mga queens niya may ginagawa after manalo sa national pageant. Katulad na lang halimbawa, Miss World. So, dapat may ginagawa sila as a Miss World Philippines. Ganun din sa Miss Grand, Miss Grand Philippines na hindi dapat kung sino yung napupusuan niya na gusto niya ipadala. Dapat tinitignan niya kung eto bang kandidata ay talagang fit na fit ba para sa Miss Grand. So, hindi ko alam ngayon kung magkakaroon nga ba ng Miss Grand ngayon taon na to at hindi ko alam kung siya pa rin ang hawak ng Miss World. So, sabi nga nung iba, dapat daw ibalik na lang daw sa Binibining Pilipinas. Ako hindi. Dapat ibalik na lang kay Cory Quirino. Kasi si Cory Quirino, alam ni Miss Cory kung paano magpatakbo talaga ng ganitong klaseng pageant. At nakita naman natin, yung siyang may hawak ng Miss Grand. Marami siyang napadala sa dulo ng competition. So, yon, di ba? Meron siyang runners-up, meron siyang tawag dito, top 5, tapos maraming pumasok sa semifinals at isang queen, o, di ba? So, sana siya na ang humawak. But, by the way, sana mapag-aralan ni Mr. Arnold kung hindi aalis sa kanya yung mga license neto ng Miss Grand at saka Miss World, ay sana mapag-aralan niya ng maigi para, alam mo yun, swak na swak yung mga girls na pinapadala natin sa international pageant. O, di ba? And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo, Miss International Philippines? Ready ready na para sa competition ng Miss International at ang Miss Supranational Philippines ay handang-handa na rin para sa competition niya sa darating na June. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Ang chika ko ay bongga. So, dalawang Pinay beauty na talaga namang kaabang-abang sa international pageant ngayon taon na to. At ngayon pa lang, nararamdaman ko na mukhang malakas ang laban natin sa Supranational at sa Miss International. Lalo na ngayon na naghahanda talaga si Angelica Lopez at ayaw talaga niya magpaawat. Tapos ang atin namang pambato sa Supranational ay nakikita mo na rin yung kanyang pagpiprepared. So, ibig sabihin talaga na pinaghahandaan nila ng maigi para makakabog sila ng bonggang-bongga sa international pageant. And then, another chika, Mama Sam, syempre Osmel Sousa join sa Miss Universe Organization. So, tingin mo, Mama Sam, puro Latina kaya ang kukunin nito kung sakasakaling isa siya sa mga may say ngayon sa pagpili ng mga mananalo sa Miss Universe? To be honest, si Osmel, nakita ko yan sa personal, sobrang bongga. And then, talagang ano, pag tinignan mo siya, pag malapitan, makikita mo sa mukha niya, beauty queen. Ganon. Yung smile, yung mata, ganon. Ganon kapungay. Anyway, so, parang feeling ko naman, wala naman siyang ano, no, say or ano, parang wala naman siyang Pakialam kung sino yung ipapadala ng bawat bansa. Parang feeling ko, <laughs> part lang siya ng organization. And then, maganda kasi nandiyan dyan siya. At least, di ba, mas matututukan niya kung sino. Maganda kasi mas matututukan niya kung sino yung dapat. But nandoon ako sa part na abangan natin kung nga ba ang magiging eksena talaga dito ni Osmel Sousa sa Miss Universe. Ang gusto ko lang kasi kay Osmel, meron siyang say talaga na pag nakita niya yung beauty queen, ay eto okay to. Pero sana wag naman bias. Sana yung buong mundo ng mga kandidata ang tignan niya. Katulad na lang, halimbawa, Philippines or Thailand, dapat matuto siyang tumingin talaga na pantay-pantay para, alam mo yon, kasi pag andyan sila, puro Latina. Imagine mo, dalawang Latinas na yung may-ari, tapos dadagdag pa si Osmel. O, kamusta naman, <laughs> di ba? Ay, nako, good luck talaga sa atin. And then, usapang Miss World, Mama Sam, tingin mo, Pauline Amelinckx at saka si Maureen Wroblewitz, dapat nga bang sumali sa Miss World Philippines? To be honest, alam mo, di ba marami nga nagsasabi na ako si Pauline pang Miss World talaga. And then, I think yes, pang Miss World nga ang isang Pauline Amelinckx. Lalo na yung kanyang advocacy na mahilig siya sa mga gumawa coloring book, tapos ibibigay niya sa mga bata, di ba? So, parang feeling ko, yung mga ganong simpleng gawain, eto, kakabog to do sa Miss World. <laughs> So, charot. Hindi, syempre, kung meron pa siyang mas malalim na advocacy, eh di mas bongga. So, parang feeling ko, yes, si Pauline Amelinckx pwedeng-pwede sa Miss World. And then, si Maureen Wroblewitz naman, hindi ko nakikita na parang bakit siya pinupush sa Miss World. Siguro yung beauty na meron siya, pero kasi hindi yun yung basihan eh. Ang kailangan din kasi natin talaga, yung meron talagang ginagawang legit na advocacy yung kandidata na ilalaban natin doon. And then, nakikita ko naman kung talagang maghahanda sila ng kanilang advocacy, eh yun, fit na fit sila para sa Miss World. Kasi yung beauty ni Maureen at saka ni Pauline talagang nag-aabang dyan ang Miss World, diba? So malay mo, sumali sila. Hindi ko alam sa ngayon, pero ayun yung sinasabi na plano nga daw sumali ni Maureen. Pero si Pauline parang feeling ko wala pa siyang plano. <laughs> Charot. So abangan natin in the future. And then, syempre, Mama Sam, ano naman masasabi mo kay Miss Laguna? Tingin mo, Mama Sam, papalo nga ba si Alexandra May Rosales dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, isa siya sa mga nagpapakita ng magandang, ang tawag dito, galawan ngayon dito sa Miss Universe Philippines. I love yung talagang nakikita ko sa kanya na Filipina beauty. Pero syempre, kailangan pa rin niyang mag-prepare sa mga iba pang aspeto na parang mas Umariba pa siya ng bonggang-bongga. But sa ngayon, yes, masasabi ko, oh, talagang napapansin din natin yung Pinay beauty niya. At kahit ako natutuwa ako sa nakikita ko sa kanya. So, very interesting pag tinignan mo itong si Alexandra. Dahil nakikita mo sa kanya yung gandang pang Miss Universe, di ba? So, maganda i-package din to sa Miss Universe. Kaya lang kasi parang feeling ko, kailangan niya pa rin talagang maghanda sa lahat ng aspeto para makakuha siya or marating niya ang pagsungkit ng corona ng Miss Universe. She's almost there. Kaya lang may mga kailangan lang siyang i-improve din para sa sarili niya, di ba? And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, nararamdaman mo ba na si Chris Stephanie Hanson ay papalo ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Universe Philippines? To be honest, para sa akin, silent killer ang drama ni Chris Stephanie Hanson. Nararamdaman ko na marami siyang baon at isa siya sa mga radar nga natin na alam mo yon, anytime pwede siyang makasungkit ng corona. But depende pa yon sa galawan na ipapakita niya, sa mga eksenang gagawin niya. So mag-abang-abang pa rin tayo dahil lalo na ngayon, <laughs> di ba, nararamdaman natin na medyo umaariba na siya ng bonggang-bongga. Sabi ko nga, tahimik lang pero parang may ibubuga talaga sa competition na to. And then I'm so excited for her kung ano nga ba ang pasabog na gagawin niya sa mga susunod niyang laban dito sa Miss Universe Philippines. And then, Ahtisa Manalo, Mama Sam, anong masasabi mo sa kanyang introduction video dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, na-surprise ako kasi parang nag-expect ako ng more. But maganda, maganda yung kanya introduction video. Nakita naman natin na iba talaga ang isang Ahtisa Manalo. So, ang nakakatuwa doon sa video niya, yung bubbly, yung personality talagang makikita mo. And then plus, malalaman mo din sa kanya kung sino na siya ngayon, di ba? Hindi ba katulad noon na parang alam lang natin na beauty queen siya ngayon, nakikita mo at nalalaman mo na rin kung gaano ba kalalim talaga ang isang Ahtisa Manalo sa competition ngayon dito sa Miss Universe Philippines. And good luck sa mga galawan na ipinapakita niya. And then, tignan natin kung saan aabot ang isang Ahtisa Manalo dito sa competition ng Miss Universe Philippines, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tapatang Ahtisa Manalo at Victoria Velasquez Vincent. Tingin mo, Mama Sam, sino kaya sa kanila ang pwedeng sumungkit ng corona ng Miss Universe Philippines? To be honest, para sa akin, pwede naman silang dalawa. Nakita naman natin si Victoria Velasquez Vincent na talagang Nakikipagsabayan sa mga pasabog mula simula ng competition hanggang ngayon. Talagang ramdam mo talaga na nakikipagsabayan talaga siya kay Ahtisa Manalo at wala siyang pakialam kung si Ahtisa ay nagpapasabog. And then, of course, nakikita din natin na consistent din ang isang Ahtisa Manalo sa kanyang mga eksena dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And ayun, nakikita naman natin na ginagawa niya talaga yun lahat ng kanyang makakaya. Ngayon, kung sino nga ba ang dapat manalo o sino sa tingin ko ang nakikita kong mananalo talaga sa kanilang dalawa kung sakasakali, pwede naman silang dalawa mag last two standing. Bakit hindi? Kasi syempre, kandidata sila dito. So sabi ko kahit sino. Pero syempre, kailangan pa rin nilang mag-ingat sa mga galawan nila dahil marami din talagang malakas na lumalaban na kandidata. Hindi lang talaga yung sasabihin mo sila lang dalawa yung pinakamalakas. No. Maraming mga umuusbong talaga na kandidata na parang magugulat ka dahil magaling. Andiyan dyan si United Kingdom na medyo parang, oh my God, nakakaloka kung iisipin mo. Ang galing din talaga magsalita. So ngayon, titignan natin kung magiging consistent nga ba si Victoria Velasquez Vincent at saka si Ahtisa Manalo. But for me, ang nakikita ko, pareha silang malakas. So sa ngayon, medyo maaga pa para kasi masabi natin, nako, ito ang mananalo talaga. Parang feeling ko, kailangan pa rin talaga nilang ipagpatuloy yung ginagawa nila, yung mga eksenang pagpapasabog nila. And then, kailangan pa rin talaga nilang maghanda pa rin sa bawat aspeto na ginagalawan nila dito sa competition ng Miss Universe Philippines. Kasi, sabi ko nga, hindi biro dahil marami silang mga kalaban na talagang masasabi mo malakas, matindi at kaya silang <laughs> gibain ng bonggang-bongga, diba? So, yun. So, kayo ba guys? Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Sino nga ba ang nakikita nyo sa kanila na talagang malakas? At anong masasabi mo sa introduction video ni Ahtisa Manalo? At saka guys, syempre, kung si Paul at si Pauline at saka si Maureen, kung magjo-join nga ba sila sa Miss World, tingin mo mananalo kaya sila ng Miss World? At saka syempre, tingin mo sa ating pambato na ilalabas sa Miss International at saka syempre dito sa Miss Supranational. So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang mga chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon guys, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!